Tapos,
Tapos yung pako dun, oh. Na kami napunta. Yung tataas man din namin.
wala ang pakuhan dyan?
Ha? Doon sa kabila.
Walang pakuhan? Saan?
Doon sa kabila, di ba?
Ha?
Dapat.
Ay, dyan tayo nakaraan, di ba? Ito. Ay, doon.
Pag, pag wala tayo nakuha doon tayo, do, kabila.
Sa, sa kabila, eh. Kinuha na nga natin yun eh.
Han, mabilis lang yung tumubo.
Iwan ko sa'yo.
Oo, mabilis yung sumuloy. Hmm.
Pa saan yan?
Pupunta sa tabuan.
Tabuan.
Ay, may tabuan dyan, ah.
Meron ba dyan?
Oo.
Diyan tayo nakaraan, di ba? Ang doon sa kabila.
Sa saan yung may ano? Ay, parang dyan yun.
Yan. Ganda dito, oh.
Ay, dyan yung sa may gumuhong lupa.
Ayun, yun. Kabila. Doon.
Oo, iba na yung ano.
Ha?
No? Mababa. Paano na, ipahughog na yan, no?
Dito yung daan nung dati, di ba?
Hughog na yun, no?
Naglalaba doon, oh. Ayun, oh, dyan, oh. Dapat inaano ng ano do.
Na?
Yung simento.
Ay, ano laki ng gastos mo dyan?
Oo. Malamang. Ayun, dyan pala, oh. Dyan tayo.
Ayun, oh.
Ayun, oh. Lalim.
Laki ng gastusin mo dyan. So, ariprapan mo yan pag ganyan.
Mm.
Gobyerno, ano yan. Parang katulad sa Marikina, no?
Mm.
Ay, patay ako.
Ha?
Patay.
<laughs> Ang bunga nito, oh, kinakain ng ano, ibon. Yung kulo.
Dito may ano, may lansones.
Ha?
Lansones. Ay, parang, mm,
Diyan kami nanguha dyan, oh. Pako.
dito?
Oo.
Ang patay mo na. Ay, ang layo na abot ng kalabaw, oh.
Kanino yung kalabaw yun?
Dito ang ano.
Hindi ba yun sa inyo?
Hindi, oh. Ayun, ang pako. Ano, pako, ano?
Ayun, oh. Kaya nga.